Davao City naman, kamangha-mangha ng mga palamuti ang hindi maiwasang pagmasdan. Hindi lang ng mga kababayan natin, kundi pati na rin ng mga dayuhang turista dahil sa maaga nilang pagsisimula ng Pasko. Si Regine Lanuza ng PTV Davao para sa detalye.
Simula pa lang ng Ber months pero ramdam na ang holiday season sa bansa dahil kilala ang Pilipinas na may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. Dito sa Davao City, ilan sa mga malls ang nagparamdam na ng spirit of Christmas sa kanilang mga mall goer. Tulad na lang ng mall dito sa Ecoland Davao City. Mapapalingon talaga ang mga dadaan dito dahil sa kanilang Christmas decorations. Makikita ang mukha ni Santa Claus kasama ang kanyang mga kaibigan sa mismong building ng mall. May maagang pagbati rin sa mga mall goers ngayong holiday season na ginamitan ng Gobo Lights. Atraksyon din itong mga dekorasyon sa entrada ng mall. Bukod sa Christmas tree na napuno ng lights, may paarko rin na kumukuti-kutitap. Mayroon ding Santa Claus na we-welcome sa'yo. Ang nasabing dekorasyon ang nagpahanga sa turistang si Magda. Ito ay kahit hindi sila nagse-celebrate ng Pasko dahil sa relihiyon. Aniya, nanibago din siya dahil sa kanilang lugar sa Poland ay masyado pang maaga para maglagay ng Christmas decorations.
Very nice, very nice. It's beautiful. I very like Philippines. I think one day we come back here.
Kumukuti-kutitap rin ang lights na dekorasyon sa loob ng mall. Kaya naman kahit buwan pa lang ng Setyembre ay feels like December na para sa estudyanteng si Adrian Castaños.
Opo, kay mas lively tan-awon ang place, tapos mas ma-feel jud nimo na grabe jud ang Christmas spirit.
Ayon sa management ng mall, hindi pa tapos ang kanilang dekorasyon. Samantalang mapapawaw naman sa Christmas decorations ngayon ang isang mall sa Barangay Santo Niño. Dahil sa labas pa lang ng establishmento ay puno rin ng kumikinang na lights. Mistulang magical din ang lugar dahil maliban sa mismong building ng mall, na puno rin ng lights ang mga halaman dito. Samantala, hindi pa man naglalagay ng decorations ang isang mall sa Bajada ay sinimulan naman nila ang Christmas parol making para sa mga batang may Down syndrome. Nakipagtulungan sila sa Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated Davao Branch. Hand-painted ng mga partisipante ang mga disenyo ng mga parol, kaya naman kaabang-abang ang parol display. Mula sa PTV Davao, Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.